Yung mga kaibigan ng pugi ng Torda na si uh, Jasper Dukay. Mga kaibigan.
Ito yung third. <laughs>
Pasyal sa mga kaibigan sa ano, sa Barangay Cabugao sa ano, sa pista ng Cabugao sa April. At saka sa Mi, mga kaibigan, sa Banundan. Laro naman siya mga kaibigan. Yan si Charmaine, yung maganda. Yung beauty, beauty queen ng <laughs> Barangay Banwandan.
Wait, wait, win.
<laughs> Garya kagad siya kapag mali yung ano, pronounce, mga kaibigan. <laughs>
Si Charmaine.
Charmaine! Charmaine, sinong love mo sa inyo ni ate mo? Tsaka kay Sion? Ha?
Si ate.
Ha?
Si ate.
Ari, iyak na yan. Kawawa rin. Iyak na yan. Ari, kawawa rin si Charmaine.
Ate.
Kawawa rin si Charmaine. Mga kaibigan, wala kasi sa Coron Island na uh, masasarap na pagkain dito sa mga kaibigan sa Coron, Palawan. Sa Coron Island, mga kaibigan, ang magandang ano lang ng pagkain. Ah, burot, tsaka kapari, ah, ubi, tawag sa, sa katutubo, uwi, tsaka kamuting kahoy, tagya, ah, ano tawag nun?
Boss, magilamos lang.
Ha? Araro, mga kaibigan. May sabot yun ng araro, pero masarap. Tsaka ibang ano,
Ate ko, matignan mo. Tayo. Sana si Tito? Tito, Tito Doktor.
hmm, donut.
Si Tito Doktor.
Yan po mga kaibigan, nilaro ng mga bata dito sa McDo, mga kaibigan.